Hi guys! Today's video, yes naman, this is it. Yan guys, at mabuti may naitabi ako na damit pang junior. Yes, dahil ang aming mga anak ay tatlong babae, tatlong Maria. Yan guys, so mabuti may naitabi ako. Sabi ko noon sa last baby ko, dun sa pangatlo kong baby, ay magtabi ako ng pang baby boy. Yan guys, so bahala na kung baby boy or baby girl ulit yung pagkakaloob sa amin. At yan guys, so sabi ko bahala na. At mabuti may naitabi ako. At yung iba dyan, yung sa kapot tsaka sa ano ba yun, yung mga terno sa kamay tsaka sa paa. So bumili ako ng ilan. At yan guys, so awa tulong ng Diyos yan, may masusuot kahit papaano yung baby boy namin paglabas niya. Yan, at bibili na lang po pa konti-konti. Yan guys, yan po yung mga nabili ko. At kahit papaano, yan, tinulungan ko si Ate Laylay dito dahil itong pang-baby ay gusto ko ako yung maglaba dahil nga 'di ba maselan, maselan pa yung mga part ng balat ng mga baby pag ganito, maselan pa sila, kaya sabi ko ako na yung maglaba. Tapos yan nga, at nakaupo tayo dahil hindi natin carry na nakatayo palagi. Yan guys, so palaki na ng palaki itong ating baby sa tummy. Yan, at hindi naman halata sa aking pagmumukha. Yan. <laughs> Yan, hindi naman halata sa aking itsura. Yan naman, oh. At yan, dahil sa baby pa nga ito at marami pang liit-liit. Yan, sino relate dito guys? Yan, and yan nga po. At nagpatulong na rin po ako dyan sa aking pangalawang anak dahil nahilo ako sa kakakuha, kuha, kuha, dukot doon sa basket. Yan, nagpatulong ako bandang huli dyan. At nakyukyutan nga siya. Habang, "Mama, ang cute naman, ang cute ng baby, ang cute mga damit ni baby." Sabi gano'n, yung kutok, kutok kasi yung tawag nila. Yan. Pag babae, kutak. <laughs> Ewan ko ba, yan ang pangalan. Yan. So, yun ang tawag nila ngayong nasa tummy pa ni mama. Yan. And ngayon nga, may pangalan na siya.
Yan guys, so sa sobrang dami ng pangalan na naisip namin, <laughs> hindi namin alam kung ano, yung asawa ko nga nilagay niya sa isang buong papel. <laughs> And then, syempre, nag-iisang junior ng aking Diyosawa, bahala na siya dahil wala tayo doon. Pag ito ay sinulat yung pangalan niya, siya nang bahala. Nag-iisang baby boy niya at salamat po sa Diyos. At nagka-baby boy rin po kami. And hanggang dito na lang po ang ating video. Thank you for watching. Ingat!